Pinagmukhang sisiw lang ni Nikola Jokic at ng Denver Nuggets ang basketball game, nang muli silang pumasok sa hardcourt sa opening night ng NBA laban sa Lakers. Nakuha ng Denver ang kanilang championship rings, nagtaas ng banner, at pagkatapos ng jump ball ay sumakay sila agad sa isang 18-point first quarter lead. Napigilan ng Nuggets ang ilang run ng Lakers lalo na sa fourth quarter. Nagtapos si Jokic na may triple-double na 29 points, 13 rebounds at 11 assists. Kung napanood nyo ang game, hindi mahina ang laro ng Lakers ngunit nahirapan silang mag-facilitate ng maayos sa opensa kapag wala sa sahig si LeBron James. Nagtapos si LeBron ng may 21 points sa effective na 10 of 16 shooting para pamunuan ang Lakers. Ito ang concern para sa Purple and Gold. Plus 7 sa stats ang Lakers sa 29 minutes kapag nasa floor si LeBron, at negative 19 naman kapag ang star player ay nasa bench. Siguro, one time lang naman iyon. Kung titignan naman kasi, ito ang unang laro ng season laban sa home court ng defending champions. Kung gustong maabot ng Lakers ang kanilang mga layunin ngayong season, hindi sila dapat laging umasa na mabubuhat sila ni James kada laro. Nagtapos si Anthony Davis na may 17 points sa pangit na 6 of 17 shooting, kasama ang 8 rebounds at 2 blocks. Si Taurean Prince ay may 18 points para sa Lakers. Na-miss ng Lakers ang injured na si Jared Vanderbilt, na siyang uri ng point of attack defender na kailangan nila laban sa isang koponan tulad ng Denver. Ang bench ng Nuggets ay mukhang mas maganda kaysa sa unang bahagi ng nakaraang season. Mas maganda ang hitsura ng grupong iyon ngayon, sa pangunguna ni Reggie Jackson na may 8 puntos at si Christian Braun na may 5. Sa starting five ng Denver, ang production na makukuha nila sa bench ay malaking bonus. Nagtapos si Jamal Murray na may 21 points, at si KCP naman ay nagdagdag ng 20. Bilang isang koponan, ang Nuggets ay nakakuha ng 41.2% mula sa tres. Tinuloy lang ng Denver kung saan sila tumigil noong nakaraang season, at ito ay isang malaking tinik sa ibang teams ng liga. Ito nga pala yung itsura ng championship ring ng Denver Nuggets. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.